Evening sa ating lahat dyan, guys. Ayan. Dinner ko, guys. Itlog ng pugo. Meron tayong apple na green isa at saka dalawang kiwi. So, let's eat, guys. Kakain na tayo. Yung itlog ng pugo, guys, hindi ko to binili. Galing ito sa farm nila, boss. Kasi mayroon silang farm. May mga alaga doon na ano, animals. May baka, may kambing, may karnero, may pato, may manok, may mga kalapati. Yan, pugo. Yung pagdating ko kanina, guys, nagbihis kaagad ako. Tapos, naglaga ako ng itlog ng pugo. Habang naglalaga ako ng itlog ng pugo, ay, syempre, nagpaganda si single mom. Naghugas ng mukha, naglagay ng cream, tapos nag-lipstick-lipstick kuno hay. At kahit pagod tayo, guys, huwag natin pabayaan yung ating katawan, ating sarili. Hindi natin sabihin na, "Ah, hayaan mo na. Hindi na ako mag-ano." No. Kailangan natin mag-ayos. Pagtapos ng work, kahit pagod, pagdating sa sarili natin, guys, kailangan di tayo mapagod. Nag-ensayo ako, guys, hindi naman sabi na magpasexy ako. Kasi yung iba kasi, pag nakita nila nag-zumba, nag-workout, iniisip nila kaagad nagpasexy. No. <clears throat> Hindi na natin yan i-ano, guys, isipin na magsexy pa tayo kasi ako kay matanda na gud ako, guys. So, ang rason ko bakit ako nag-ensayo, nag-exercise sa umaga, para yung ating katawan, yung health kuno natin ay maano naman. So, galaw-galaw para hindi mag-andar ang rayuma.